Bakit mo siya kasama?
Eh, nagbebenta nga ako.
Nagbebenta.
Kung gusto mo, magsumbong tayo sa Guardia Civil. Maghanap ka dyan. Ano? Maghanap ka ng Guardia Civil dyan. Guardia Civil, oh!
Ano nangyayari dito? Ikaw!
Talagang lalaban ka, basahin mo malakas to.
Nawaw mali ako!
Halika nga, basahin mo muna to.
Nawaw mali.
Yeah!
Welcome to Wow Mali! Doble Tama! Ang galing mo, palakpakan natin.
Dumating pa ang mga Guardia Civil.
Jai, palakpakan natin, napakagaling natin. Kami natatawa, Brad, di na kami makapag-kumad sa'yo, napakagaling mo. Pero congratulations sa inyo.
Nandito pala kayo! Dito pala namin kayo matatagpuan. Ito ang sayo. Tama. Ito pa ang sayo. Namatay siya.
Andres!
Panalo tayo. Panalo tayo.
Iwan na kita dyan, bahala ka na!
Lalaban ka pa ba? Eto, lalaban ka, basahin mo malakas to.
Nawaw mali ako!
Halika nga, basahin mo muna to.
Nawaw mali.
Yeah!
Welcome to Wow Mali! Doble Tama! Ang galing mo, palakpakan natin. Ayun, si Jai, palakpakan natin, napakagaling natin. Kami natatawa, Brad, di na kami makapag-kumad sa'yo, napakagaling mo. Pero congratulations sa inyong dalawa.
Kuya, sorry!
Ito na po yung ano na... Ay, naku, makapal naman pala ang mukha.
Sorry po.
Sa akin kung matigas yung huli, sabi niya, mahal ko.
Mahal ko nga eh.
Kuya, sorry ah.
Alam mo, ang galing mo. Mag-artista ka na lang, huwag ka na mag-stylist. At eto, seryoso tayo. Ito yung isang portion namin na kung saan meron tayong binibigyan ng parangal. Yung mga taong may kahanga-hangang ginagawa sa kanila.
Kinikilala natin sila dahil sa gininto ang puso nila sa pagtulong sa kapwa natin.
Kaya dyan lang kayo. Susunod na!
Wow!
Wow! Ikaw na! Sa pagbabalik ng Wow!
Mali!
Doble Tama!
Again paid tribute to the American soldiers or Rangers who served during the D-Day landings 80 years ago.
With Kikay Paching. Ilang letra meron sa alphabet?
26.
Mali!
Ay, mali ba?
8 lang. Kasi diba A, L, P, H, A. O diba? 8 lang yon. Ano ang Tagalog ang Japanese word na wakaranay?
We're in the same team, so we might as well talk.
Ang galing Ang galing mo, very good ka dyan.
See, I told y'all this career Thank you. Yo, I like to see you talk too. Gee, chill. Look, dog.
Look, my ball is stuck. Aha! Water can bring the ball down.
Wow, she's a fast learner.
Choose Similac Game School that supports higher IQ and stronger immunity. Similac Game School.
Hi, McDonald's!
A mystery?
Thank you!
Dahil yan sa kadiring germs na naiwan ng ordinary liquid.
Okay, now tell me everything you saw since yesterday. Oh! And tell it to me loudly so we hear it over the crunching of the
Maglaro sa Bingo Plus app.
So it was around dinner time, and Birdie
Isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
What did you learn, Mecha Builders?
Jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Panalo sa bingo
Plus sa saya!
And nobody saw any.